What is up, mga kadwa? So, um, yung wife ko ano, nagtanong sa akin, bakit daw yung mga mga Igorot ay ano, mahilig sa maong? Tapos mahilig daw yung buhok na may ano dito, buntot, nagpapabuntot sa likod. Ayun, yung buntot ng mga Igorot <laughs> sa buhok. <laughs> Ang tawag doon sa mga ano, mga kailian na ano, na Igorot na mahilig sa jeans. Ano yan sila? The Walking ten K. Ah, The Walking ten K kasi mahilig sila sa original. Yung mga suot nila, original yung mga yan. Um, hindi yan peke. Um, from, ito, basahin ko, ah, nakita ko lang na post. Yung cup, ito, tignan niyo yung picture. Papakita ko yung picture. Uh, yung authentic na Columbia cup, yung authentic na Levi's uh, shirt, authentic na denim jacket, uh, authentic na Lee jeans, authentic na Merrell uh, shoes. Kaya tinawag sila na Walking ten K. <laughs> Kasi lahat yun original. Pero syempre, hindi naman lahat yan nakaka-afford. Ngayon, saan nga ba nagsimula yun, no? Yung pagkahilig ng mga um, mga Igorot ng ganyan? To be honest, hindi ko <laughs> alam. So sa mga kailian dyan, um, dakayo man di ko ah. Dakayo man ti mangi, mangi, mangibaga, no kas ano. However, ang sa tingin ko lang ay ano, um, dahil nga malamig dito, banda rito sa Baguio, uh, sa Mountain Province, dito sa Cordillera, um, mahilig sila sa jacket. And syempre, mag-opt na lang sila sa mas matibay na rin. You know, mas matibay na jacket, which is yung, yung mga jeans, di ba? Yung ano, uh, Levi's five oh one na maong, na pantalon. <laughs> Mahilig sa original para hindi madaling masira. Ewan ko kung meron ding ano, kasi, di ba si Robin Padilla, Cowboy Cowboy? Idol ata ng mga ano eh, mga Cordilleran si ano, si Robin Padilla. Tapos, yung iba naka-ambil. Ano yung ambil? Yung sa may paa, yung may nakaganon. Parang maluwag sa paanan. Tapos naka-boots. Yan. Di ba? May ganong pormahan si Robin Padilla eh. Tapos yung iba naman fitted na ano, na maong. Ha? Sabihin nyo, naka-fitted yung Igorot, malalaki yung paa. Hindi naman lahat. <laughs> Siguro mostly malalaki yung ano, yung yung muscle sa paa kasi nga uh, mountain dito, ma ano, uphill yung mga ano, Pero meron din naman yung maliliit yung paa na naka-fitted sila na, na ano, na maong. 'Di ba? So hindi ko talaga alam kung bakit mahilig sa maong ang mga Igorot, pero yun lang yung alam ko. Mahilig sa authentic, mahilig sa matibay, at idol nila si Robin Padilla. Ayun. Ha? Doon sa buhok naman kung bakit may buntot, hindi ko rin uh, kabisado. So, hayaan ko na lang sa comment section kung may makapanood dito na kailian na may alam, kayo na ang magpaliwanag. Pero, uh, pakita ko ulit yung picture. Ha? Ayun yan. Authentic na Igorot. <laughs> The Walking ten K. Yan. Pero hindi ko afford yung ten K. Ako, sa Divisoria lang ako. Mga five hundred. <laughs> Siguro hindi nyo pa ano, hindi nyo pa nakikita talaga yung ganun dito sa sa Baguio. Kasi nga dito sa Baguio kasi ano, mix na talaga. Ah, uh, pag pumunta kayo sa La Trinidad, sa bandang uh, Mountain Province, mga ganyan. Ah, makita nyo yung ano, the, the Walking ten K. Proud ako na Igorot ako, pero pag nagsasalita kasi ako, kasi hindi ako sanay. Sanay ko kasi Ilocano, tsaka ano pa, pero yung parents ko, ay yung father ko, yung mga kapatid niya dun sa amin, nag, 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 nag-Igorot sila. Nahiya ako magsalita kasi ano, baka sabihin nila, hindi ako kasi nasanay. Pero feeling ko naman, alam ko magsalita, pero sabihin nila, parang pag pinakinggan mo, parang hindi sanay magsalita. Iso nga kailian, dakayo et nan mga sungbat sinan damag daay sana. Uh, no apay nga nan Igorot et mahilig da sinan ano, uh, jeans, sinan maong. Ha? Peace! <laughs> I'm out! <laughs>